Nag-uwi ng karangalan ang mga atleta ng Pilipinas sa katatapos lamang na Homeless World Cup twenty twelve na ginanap sa Mexico City. Kulang man sa pondo, nagpakitang gilas pa rin ang koponan para makuha ang ikalimang pwesto. May news to go si Bam Alegre.
Taas noong nakabalik sa Pilipinas ang mga atletang kumatawan sa ating bansa sa Homeless World Cup two thousand twelve sa Mexico City mula October six hanggang October fourteen. Layunin ng torneo na bigyang pansin ang kahirapan sa tulong ng larong football. Sa mahigit pitungpung bansa na lumahok sa palaro, nasungkit ng Pilipinas ang twenty-ninth place. Kabilang sa mga tinalo nila ang mga bansang Italy, Cambodia, Finland, Sweden at U S A. Ang mga atletang pinadala ng Pilipinas nasa pagitan ng edad labimpito hanggang dalawamput siyam at pawang may mga kwento ng tagumpay mula sa kahirapan, kabilang ang coach nila na dating manlalaro ng Team Philippines.
Yung malalaking team na nakalaro natin, bilis ang naging ano natin doon, strategy. Kasi yung mga malalaking country na malalaking player nila, medyo mabagal ang kilos nila eh.
Nahirapan daw ang mga atleta natin na masanay sa klima ng Mexico, pero napagtagumpayan din nila ito.
Yung umpisa naming laro, ah, medyo nahirapan kami kasi yung temperature doon ma maginaw at saka nahirapan din kaming ah, huminga. Saka okay naman po kami doon.
Kada taon, bagong mga binatilyo ang binibigyan ng pagkakataon na maglaro para sa ating bandila. Sa Poland, susunod na gaganapin ang Homeless World Cup. Bam Alegre, G M A News.